Hello everyone!
Hello mga guys, this is Swanie Macau Vlog.
Hello to all! Hello Philippines!
Ay, nandito na naman.
Hello world!
Nagpapakita sa inyo lola, diba?
Welcome to my YouTube channel, Swanie Macau Vlog.
So ngayon ay mag-share ako ng aking lulutuin for lunch.
So mga guys,
Ang ating lulutuin for lunch for today, lunch for today, ay sinigang na salmon.
don't forget to subscribe my YouTube channel and like, share, and comment.
Okay? Ulo ng salmon.
And i-hit na rin nyo ang notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na mga video.
Ayan. So tara, samahan niyo ako. Ay, before I forget, Swanie Macau Vlog ah. Don't forget to subscribe my YouTube channel.
Thank you. So ako'y nagpapasalamat. Walang sawa na pagpapasalamat sa inyong lahat, yung tumatangkilik sa aking mga video.
Swani Swani, and i-like nyo na rin.
Thank you. Love you all. Hello mga guys, andito po ako sakay ng 30,
Comment, comment. I-comment nyo rin. At i-share na rin, syempre.
52, bus 52.
At isa pa, i-hit na rin yung notification bell para updated kayo sa susunod kong mga video.
Andito na po kami papuntang Coloane. Andito kami sa gitna ng bridge. Nakikita nyo naman. So, ito ang pinakalumang bridge nang dumating ako dito sa Macau.
Okay? So, mga guys, ito na.
Ito pala ang tulay na naka ano dito sa para pagdugtong ng from Macau proper to Taipa, Coloane.
Magsisimula tayo ipapakita ko muna yung mga lulutuin. Okay? Tara. Tara, samahan niyo. Okay, thank you again.
So ito, tara, samahan nyo ako.
Love you all. Thank you, thank you.
Ay tayo'y magbibiyahe papuntang Coloane. So this is Swanie Macau Vlog. Thank you for watching. And share din itong aking video. Thank you so much. Thank you, thank you to all of you. Love you all. So mga guys, malapit na tayo makarating ng Taipa. Ayan, natatanaw na natin yung bundok na yan. Ayan, Taipa yan. Tapos paglikod dyan, ang first bus stop ay tapat ng Ocean Garden, yung mga building ng Ocean Garden. So itong bus 52 ay shortcut ito dahil hindi gaano maraming bus station. So from Amaral, doon sa tapat ng Lisboa, ang next bus stop ay Ocean Garden. Tapos yung sunod doon na sa may Roosevelt. Pangalawa, doon na sa Galaxy. Galaxy, and then basta makonti lang ang bus stop ito. Nandito na tayo sa may Ano, approaching na. Ayan ang logo ng dragon. Ayan na dragon, dragon. Kasi Year of the Dragon tayo this 2024, right? So ayan, liliko na tayo, mga guys. So tara, samahan niyo ako at tayo ay tutuloy ng biyahe papuntang Coloane. Ito ang terminal ng bus 35 at saka 36. So go, go, go! Tara! So ngayon, andito na po tayo sa part ng Taipa, mga guys. So ang first bus stop ay sa Ocean Garden. Ito nga pala na bus ay bus 52 papuntang Coloane. So ngayon, nandito na po tayo sa tapat ng Ocean Garden. Marami itong building ng Ocean Garden. So ayan, tara, go, go, go! So mga guys, ito na po ang bus stop ng Ocean Garden. Ayan, may bababa kasi may nag-doorbell. Ayan, may bumaba, Pilipina. At may umakyat naman. May sumakay. Ayan. MP ang kanyang binabayad. Okay? Tara, tuloy tayo ng biyahe.
下一站東大環馬路左轉。下一站東大馬路左轉。Next stop, 青春的力量去创造。
So mga guys, malapit na rin tayo sa Galaxy Hotel. Okay, ayan na, liliko na tayo papuntang Galaxy.
请緊握扶手。下一站，蓮花海濱大馬路銀行。Close R. Next stop, Avenida Marginal Puerto Lotus, Galaxy 2. 請乘客緊握扶手，注意安全。
車未停穩，請緊握扶手。
Guys, dito mag-e-end ang video natin for today. Thank you for watching. Thank you.